Ay yung pumili ng tamang kandidato. So ang hiling ko po sa inyo, huwag niyong iboto itong mga re-electionist na naglaan ng zero budget para sa PhilHealth at patuloy na binababoy yung pera ng bayan.
Kaya gawin natin guide itong listahan na to para sa pagpili natin ng mga iboboto natin sa 2025. Singilin natin, kalampagin natin itong mga BICAM members mula sa Kongreso at Senado. Sure ako, mga boss, itong mga politikong to, lalong-lalo na yung mga re-electionist, eh umiikot na yan kung saan-saan dito sa Pilipinas. Ngayon, sa pagkakataon na pumunta sila sa inyo, pag may patawag na pulong yung mga yan, tanungin agad natin yung mga yan. Dear Boss Congressman, Boss Senator, pumirma po ba kayo sa BICAM version ng 2025 budget? Pag nagkanda pili-pilipit, yung sagot ng mga yan, eh alam nyo na. O yun lang, mga boss, gantihan natin yung mga kupal na mga politiko na yan.
Natin na i-zero talaga si PhilHealth to free up 74 billion pesos, Mr. President.
I know, Mr. President, that's also the question of many. And there's no denying that PhilHealth has a savings amount of 600 billion, Mr. President. And that's also the reason why initially the administration thought of it as a way also to augment certain short fundings that we had, for example, for health workers, etc. Hindi natin maintindihan ba't hindi nila ginagamit yung pera na nandun na meron sila na nakaimbak sa isang, ewan ko kung anong klaseng account yan, savings account, na ang kinikita ay mas mababa pa kesa sa inflation. Mr. President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ng pera na nandyan. Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon. Mr. President, hindi pwedeng sisihin na nagkulang tayo sa pagbibigay sa kanila. Kasi nga ang dami ng pera na nandyan.
Hindi nila pinamimigay ang pera dun sa mga nangangailangan at tinuturuan din natin sila ng leksyon.
The word for the day is leksyon. Yan kasi ang sinabi po kahapon ni Madam Chair.
Para matuto. Senator Grace Poe.
Leksyon daw po sa PhilHealth. Opo. Yung po kasi ay national, yung po kasi ay isang departamento. Itong PhilHealth, pardon me for the word, ito po ay kakaibang animal. Iba ho ito eh. Opo, ito po ay government-owned and controlled corporation. Ito po ang health insurer nating lahat ng mga Pilipino. At ito po, mga kapatid, ha, ay meron pong pinanggagalingang pondo. Alright, sa ilalim ho ng batas, mga kapatid, saan-saan ho ba dapat kumukuha po ng pondo ang PhilHealth? May obligasyon din po ang national government sa subsidiya. Bakit? Eh kasi po, hindi ka rin nakakasiguro, mga kapatid, di ho ba, no? Doon po sa koleksyon ng buwis. Kasi depende po yan sa laki ng koleksyon, sa makumukonsumo po ng alcohol, at naninigarilyo, at maging ito ngayon, itong mga vape na ito, at maging pagkain po ng mga matatamis. Yan, pag-inom ng mga matatamis. Alright? Maliban po naman dyan, obligasyon din po ng gobyerno na masiguro na yung pong mga indirect members po ng PhilHealth ay nakapagbabayad ng contribution. Otherwise, baka po dumating ang pagkakataon na kapusin sa pera ito para po sa kaukulang benepisyo ng mga Pilipino. Alright. Mga kapatid, ano po, sino-sino ho ba ang sinasabi pong indirect members ng ating pong Philippine Health Insurance Corporation? Opo, ito po yung mga indigent families identified by the DSWD. Mga benepisyaryo po ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Mga mahihirap na senior citizen. Mga persons with disabilities. Patients identified at point of service or those who are not yet in the PhilHealth database but are financially incapable to pay premiums. All Filipinos aged 21 years old and above who cannot pay the premiums. Sang indirect contributors. I'm sorry, indirect contributors. So, sino ho ang magbabayad ng kanilang premium contribution? Kasi hindi maaaring wala kang contribution eh. Di ba? Kasi ito'y insurance, di ba? Nagbabayad ka ng premium mo. So, sino nagbabayad niyan? Well, opo, yan ay binabayaran ng gobyerno at maging halimbawa po dito sa batas ha, ng PCSO at ng PAGCOR. Pag po hindi nabayaran yung premium na iyan ng mga indirect members, nangangahulugan na bababa ang koleksyon ng PhilHealth. Okay. Pagbaba ng koleksyon ng PhilHealth, kapag nangailangan na po ng pera para po sa ating pong pangangailangan medikal, saan ka naman kukuha ng pera? Turo ng leksyon, opo, kanino? Sino po ang kanilang gustong turuan ng leksyon? Yun po, para kanino? Ito ho bang leksyon na ito ay ramdam nitong si, anong pangalan nito si Ledesma ulit? Nakakalimutan ko lagi eh.
Emmanuel.
Ito bang leksyon na ito'y mararamdaman ni Emmanuel Ledesma? Palagay ko po hindi.
Yes.
Di ba? <laughs> Ang makakaramdam dito, kami na naman. Ang pangkaraniwang mamamayan na naman ang kinakailangan pong magdusa, magsakripisyo sa kamalian ng mga opisyal ng bayan. Sana po naman, ano po, sa mga isyong ito, makialam na po tayo. Nangyayari po ang lahat ng ito. Ito hong sistemang pinatutupad nila. Opo, sa pambansang budget, palagay ko po, hinahayaan natin itong mangyari, kaya po ito'y paulit-ulit lamang na nangyari. At the end of the day na naman, ang nagdesisyon dito po sa pambansang budget ay yung pong small committee nitong BICAM na ito.
Niyo po, kahit ako na-frustrate, kahit na araw-araw binabantayan ko yung budget ng gobyerno at lahat ng mga pangungurakot na ginagawa nila. Pero alam niyo po, yung isa sa power natin bilang mga mamamayan ay yung pumili ng tamang kandidato. So ang hiling ko po sa inyo, huwag niyong iboto itong mga re-electionist na naglaan ng zero budget para sa PhilHealth at patuloy na binababoy yung pera ng bayan, utang na loob. Huwag niyo na po silang iboto sa susunod na eleksyon dahil kitang-kita naman na ang pinaprioritize nila ay yung sarili nilang interes at hindi yung interes ng taong bayan. Kasi kung hindi po natin gagawin ito, ay patuloy na lang talagang maghihirap ang mga Pilipino, patuloy na ginagatasan sa tax, pero wala tayong pakinabang dito sa mga binabayaran nating tax, patuloy tayong maghihirap. Stuck lang po tayo sa paulit-ulit na cycle ng pagkakaroon ng walang kwentang pamamahala, walang kwentang serbisyo, at patuloy na paghihirap. Kaya nga po, ito lahat ng pamamaraan ginagawa natin. Punta tayo sa Supreme Court, magkakaso tayo, babantayan natin, nag-iingay tayo, dinidiscuss natin to para maunawaan ng taong bayan. Pero ultimately po, yung kapangyarihan natin bilang mga mamamayan na ayusin to ay yung pumili ng mga tamang leader sa ating gobyerno. At yan po ay maaari natin gawin ngayong 2025. Nakikita po natin siguro nabibigyan tayo ng ilang ayuda, ilang tulong, pero alalahanin niyo po, pera po natin yan, pera po nating mga mamamayan yan. Wala po tayong dapat tinatanaw na utang na loob. At kung maayos ang pagpapatakbo ng gobyerno, hindi nyo na kailangan magmakaawa para makakuha ng tulong. At baka mas malaki pa dapat na tulong ang nakukuha natin sa gobyerno at hindi yung mga kusing-kusing na ibinibigay sa atin ng mga politiko ngayon.
Mga boss, na-restrict yung account ko tsaka yung pagla-live ko dahil pinangalanan natin yung mga miyembro ng Kongreso at Senado na bahagi ng Bicameral Conference Committee meeting na nag-aproba, nagbago, nagchapsoy-chapsoy at nagmagic-magic ng 2025 budget. O ito'y listahan ng mga BICAM members mula sa House of Representatives tsaka sa Senado. Screenshot nyo na yan, mga boss. O di ba maangas, mayayabang itong mga politikong to? Pinagmamalaki nila bawat galaw, bawat kibot nila. Pini-PR nila, binubuga nila sa media. O ngayon, sige, simple lang ang tanong ng mamamayang Pilipino, ng mga PhilHealth members, ng mga manggagawa.
Pumirma ba kayo o hindi sa BICAM version ng 2025 budget? Sige nga, ngayon nyo ilabas yung yabang, yung angas ninyo. O sige, ngayon natin subukan yung mental gymnastics ninyo. Kung papaano nyo dedepensahan yung pagbibigay nyo ng zero subsidy o zero budget sa PhilHealth, samantalang naglagay kayo ng 26 billion pesos para sa AKAP program. Tandaan natin to mga boss, sa 2025 midterm elections na. Sure ako dito sa listahang to may mga tatakbo uli. Kaya gawin natin guide itong listahan na to para sa pagpili natin ng mga iboboto natin sa 2025. Singilin natin, kalampagin natin itong mga BICAM members mula sa Kongreso at Senado. Sure ako mga boss, itong mga politikong to, lalong-lalo na yung mga re-electionist, eh umiikot na yan kung saan-saan dito sa Pilipinas. Ngayon, sa pagkakataon na pumunta sila sa inyo, pag may patawag na pulong yung mga yan, tanungin agad natin yung mga yan. Dear Boss Congressman, Boss Senator, pumirma po ba kayo sa BICAM version ng 2025 budget? Pag nagkanda pili-pilipit, yung sagot ng mga yan, eh alam nyo na. O yun lang mga boss, gantihan natin yung mga kupal na mga politiko na yan.